Do.
Basa yung isa, yung isa ituyo.
Tayo ating mga paa.
Oo, pa.
Sige, kunwari ano.
Hindi kasama yung isa.
Huwag ka sumama, Crisel! Ilapat, ilapat, dali!
Nakakaiyamot.
Yung mga basa.
Natanggap ko na mababasa talaga to. Makdo! Grabe ang bango.
Nakakainis talaga yung isang yung kanina. Di sana tuyo pa rin yung pareho kong paa.
Uy, yung mga paa natin pag inano ng ano.
Dito!
Hindi, iba yung sapatos.
Hala? Nahiya naman ako doon sa tuyo.
Nakaka...